China on. Thrill, thrill lang ang peg. Mm. Dinner's ready. Mamaya, ano yan? Ano tawag dito mamaya? Yan ay slam dunk.
Landang.
Slam dunk is real. Butter, butter, butter. Ano butter yan? Ano? Masyadong isasera yung ano, slam dunk. In short, dinakdakan.
Kaya iniihaw siya.
Sarap niyan. Ganyan lang. Kasi wala kaming uling dito, kaya pagpasensyahan niyo na. Ganyan ang labanan.
Mahal ang uling dito.
Mahal.
Mas mahal pa nga yung uling dito, te, kaysa sa gasol.
Kaya nga. Halos ibigay na yung gasol, no?
Mm.
Pwede ipapakit sa Pinas.
Like walking there. Look, look, look. Hi.
Look at that.
Okay. I'm off.
You're off.
Actually, pag
Bibili ka kaagad. Magkano lang yan? Kamura-mura lang yan. 130.
Takan mo ng magic ay ng ano na
Tataka na. Mm, dagat. Siyempre, yan yung sikreto niya, no?
anghang ba?
Mm. Mintang ano, para ikay kumikindat-kindat habang nakain.
Pamanta sa
Pamintang wasak niyan. Tapos, ito yung magic niya, si kalamansi. Bacon naman. Hmm, solved na. Kanin na lang ang kulang na pangmalakasan.